Karamihan ng mga photo apps ay nakakatulong sa pagpapaganda ng ating mga litrato.
咩話？唔通係中咗武林中至惡毒嘅？
Pero ang Primo app ay may kakaibang magic touch. Habang ang ibang mga photo apps ay pinapakinis at pinapaputi ang ating kutis, ang Primo ay tinatanggal ang lahat ng ito at pinapakita ang pangit na katotohanan.
終於有人慘過我啦！
Ang Primo app ay dinisenyong mangilatis ng mga litrato at pagkatapos ay tinatanggal ang lahat ng makeup mula sa mga ito. Dahil sa Primo, liliit ang iyong mga mata, mangingitim ang iyong mukha at hindi mo maitatago ang eye bags sa mga litrato. Ikumpara na lang natin ang before and after na litrato. Maishe-share mo pa ba ang mga ito sa iyong mga kaibigan sa Facebook o Twitter? Kikita siguro ito pag Halloween.